Tayo pong yumuko at manalangin sa gabing ito. Lord, nagpapasalamat kami, O Jesus, for this another wonderful night na binigay niyo po sa amin, Panginoon. Dalangin namin, O Father God, ang malayang pagkilos sa aming pag-aaral, Panginoon. Be our speaker, be our teacher, Panginoon Lord God, for this night. Dalangin po namin, Panginoon, na patuloy na katagpuin niyo pong bawat isa po sa amin, ang aming pong pag-iisip, Panginoon Lord God, patuloy na masentro lamang, Panginoon, ayon sa inyo pong mga salita. Salamat, Panginoon, sa kalakasan, salamat sa provision, sa favor, sa blessings na patuloy na tinatanggap ng bawat isa. Sa inyo pong papurit pagsamba, sa pangalan ni Jesus, Amen. Ang pag-aral po natin tonight, Change Your Mind. Kukuhanin natin yung ating verses sa Romans chapter twelve verse two at yung ating final verse sa Philippians chapter four verse eight. Sabi ng ating main verse, basahin ko muna sa English, sabi ng Romans chapter twelve verse two, Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Sa Tagalog, sabi ng salita ng Diyos, huwag daw tayong makiayon sa takbo ng mundong ito. So, ibig sabihin, may mga nagaganap, may mga nangyayari dito sa mundo natin na hindi kalooban ng Lord. At sabi ng verse, huwag daw tayong makiayon, kundi gawin natin yung kalooban ng Diyos. Hindi porke in trend siya or maraming gumagawa ng mga bagay na ito, yun na po yung dapat natin gawin. Kaya sabi ng verse, sa halip, hayaan daw natin na baguhin ng Diyos ang ating pag-iisip. So again ha, yung magbabago ng ating pag-iisip, sino daw? Yung ating Panginoong Jesus. Ang purpose kung bakit kailangan baguhin ang ating pag-iisip, hindi para i-control tayo, hindi para i-manipulate tayo, kundi upang maunawaan natin ang kanyang kalooban. Dito gusto kong i-emphasize, bakit ba napakahalaga na inaalam natin yung kalooban ng Diyos? So lagi mong tatandaan na we were created by God in accordance to His image and likeness. Siyempre, kung tayo ay created by God, yung best person na nakakaalam or best God na nakakaalam ng dapat nating gawin, siyempre, yung lumikha. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo. Kapag ginawa natin yung kalooban niya, for sure, magagandang bagay ang mangyayari sa atin. Mga bagay na kalugod-lugod, mga bagay na kalooban ng ating Panginoon. Kaya sabi dito, kapag daw nabago natin yung pag-iisip natin sa pamamagitan ng Diyos, sa pamamagitan ng kanyang mga salita, magagawa daw natin kung ano ang mabuti, kung ano ang kalugod-lugod at ganap na kalooban ng ating Panginoon.
So may limang points ako na gustong ituro sa atin for this night para patuloy tayong mag-grow sa ating paniniwala, sa ating pananampalataya sa Panginoon. Point number one, church, lagi nating tandaan, do not conform to ungodly ideas. Diba? Kasi syempre, marami tayong mga ideas na mapapakinggan. Pero tandaan mo, kailangan mong i-weigh in. Ano ba yung mga idea na ating napapakinggan? Makadiyos ba yung ideya na ating napapakinggan? Yung ideya ba na ating napapakinggan ay sang-ayon sa salita ng ating Panginoon? So kaya sabi dito, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Do not conform to the pattern of this world. Lalo na kung yung ino-offer ng world hindi nga sang-ayon sa sinasabi ng salita ng Diyos or against to the word of God. Yan. So kailangan manindigan tayo sa ating paniniwala. Huwag tayong basta-basta nagko-conform or sumusunod or ginagawa yung mga bagay na hindi naman makadiyos. Yung point number two natin, we have to think of positive and godly thoughts. Yan. So, ang iisipin lang daw natin, mga bagay na positibo, mga bagay na makatotohanan, mga bagay na makadiyos. Kaya sabi dito sa Ephesians chapter four verse twenty-three, and to be renewed in the spirit of your minds. Magbago na kayo ng diwa at pag-iisip. Again, hindi natin trabaho na baguhin ang paraan ng ating pag-iisip, baguhin ang ating ginagawa, kasi trabaho po yan ng banal na Espiritu. Kaya kailangan lumalalim tayo sa ating pananampalataya sa Diyos sa pamamagitan ng pakikinig at pakikinig ng kanyang mga salita, sa pamamagitan ng pag-soak sa presensya ng ating Panginoon. Kasi kapag tayo ay lumalapit, patuloy na lumalago sa ating relasyon sa Panginoon, nababago din yung paraan ng ating pag-iisip. So, magiging ang pananaw natin, ang pa-, magiging pag-iisip natin, mga bagay na makadiyos, mga bagay na positibo. Kasi di ba ganun yun? Example, mahilig ka manood ng mga K-drama, pero yung mga pinapanood halimbawa natin sa K-drama, more on emotional. Tapos, dumating pa sa point na naghiwalay kayo ng partner mo. So, eventually, magkakaroon ka rin ng mga negative thoughts, di ba? Kakaroon ka rin ng kalungkutan. Pero every time na may mga na-experience ka ng mga problema, mga hardships, di ba? Mga inadequacies, mga kakulangan, ito man po ay in the physical, ito man po ay financial, ito man po ay relational, di ba? Kapag nakakarinig tayo ng salita ng Diyos, nai-encourage tayo, nababago yung paraan ng ating pag-iisip, nagiging mga pag-iisip na makadiyos. Kaya sabi ng Colossians three, two to five, ang mga bagay daw na panlangit ang isaisip natin, hindi ang mga bagay na panlupa. Sapagkat namatay na kayo at ang inyong buhay ay nakatago sa Diyos kasama ni Kristo.
Si Kristo ang inyong buhay, at kapag siya'y nahayag na, mahayag din kayong kasama niya at makakahati sa kanyang kaluwalhatian. Kaya't patayin na ninyo ang mga pagnanasang makamundo, ang pakikiapid, karumihan, mahalay na simbuyo ng damdamin, masamang pagnanasa, at ang kasakiman na isang uri ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. So dito, ine-emphasize lang that we needed to set our minds sa mga bagay na panlangit, mga bagay na makadiyos. Kasi kapag ganun yung paraan ng pag-iisip natin, makakasay no tayo sa ungodliness, di ba? So, andun si Holy Spirit to teach us, itong dapat mong gawin, itong dapat na hindi mo gawin. At syempre, dahil, dahil ang pag-iisip natin, yung mga bagay na makadiyos, magagawa natin yung mga bagay na kalugod-lugod at mabuti sa paningin ng Diyos at paningin ng ating kapwa. So again, yung point number two natin, isipin mo yung mga positibo at mga bagay na makadiyos. Point number three, change your way of thinking. Yan. So this is very important. Minsan kasi yung mga priorities natin in life, kailangan din mabago yung paraan ng ating pag-iisip. Ano ba yung lalong mahalaga? Ano ba yung dapat na mas pinapahalagahan natin sa ating buhay? So syempre, yung ating pag-aaral, mahalaga yan. Yung ating trabaho, mahalaga yan. Yung ating pamilya, mahalaga yan. Yung ating relationships, mahalaga yan. Lahat po yan ay important. Pero tandaan mo, mas mahalaga na maglingkod tayo sa Panginoon, 'di ba? Mas mahalaga na gawin natin yung command to love, to love God and to love others as well. So, mababago yung paraan ng pag-iisip natin, mababago yung priorities natin kapag nakasoak tayo sa kanyang mga salita. Kaya sabi ng First Peter chapter one verse thirteen, kaya nga ihanda ninyo ang inyong mga isipan para sa dapat ninyong gawin. Maging mahinahon kayo at lubos na umasa sa pagpapalang tatamuhin ninyo kapag nahayag na si Jesucristo. Set your hope fully on the grace. Diba? Dun sa biyaya ng ating Panginoon. Hindi ka dapat nakasandig dun sa ating kakayahan. Kasi lagi ko nga sinasabi sa inyo, lahat tayo may mga weaknesses. Lahat tayo may mga limitations, diba? Pero kapag nakaset ang ating pag-isip sa biyaya, sa grasya ng ating Panginoon, so napiprepare yung ating mindset at nagagawa natin yung kanyang kalooban. So therefore, nababago rin yung paraan ng ating pag-iisip na nagiging natural na lang sa atin na i-prioritize ang mga gawain ng Panginoon, just like this one, what we're doing right now, we're giving time to God, listening to His Word sa pamamagitan ng online Bible study. Diba? So nababago yung paraan ng ating pag-iisip and we prioritize sa mga bagay na patungkol sa Lord. Sabi nga ng John eight thirty-two, And you will know the truth, and the truth will set you free. Diba? Ang ganda. So yung truth na tinutukoy dito, walang iba kundi ang ating Panginoon. At yung truthfulness ng Lord nakalagay din sa kanyang mga salita. At yung salita ng Diyos, si Jesus Christ mismo ang nagsiset free sa atin. Hindi lamang sa bondage of sin. Diba? Kasi ngayon kasalanan natin, pinatawad na ng Lord past, present, and future sins. Pero even in this life, ang pangako ng Lord, life na andun yung joy, life na andun yung kapayapaan, andun yung pag-ibig. Kasi nga nasa atin na yung fruit of the Holy Spirit. So dapat lang na patuloy na yung truthfulness ng Lord manahan sa puso't kalooban ng bawat isa. Sabi rin ng Colossians chapter three verses one to two, yamang binuhay kayong muli na kasama si Kristo, ituon ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa langit, na kinaroroonan ni Kristo, na nakaupo sa kanan ng Diyos. Ang mga bagay na panlangit ang isaisip ninyo, hindi ang mga bagay na panlupa. So ito, nire-remind lang ulit tayo na tandaan mo, dito sa ating mundo, tayo ay nagjo-journey lamang. Hindi ito yung permanent residence natin. Diba? So, kung titingnan mo nga ang whiteboard, maglagay ka lang doon ng isang tuldok ng marker or pentel pen, yun lang talaga yung i-stay natin dito sa earth. And the rest of the whites doon sa whiteboard, eternity yun. Buhay na walang hanggan. Kaya nga dapat nababago yung paraan ng pag-iisip natin. Lagi ko tong sinasabi, yung akin bang ginagawa ngayon, will it, it, will it contribute ba doon sa aking eternal life na kapiling ang Panginoon? So leading to that ba yun? Or mas minamahal ko yung mundo? So dapat syempre mas minamahal po natin yung, yung mga bagay na panlangit. Mas minamahal natin yung ating Panginoong Hesu Kristo. At mangyayari lamang po yun kapag patuloy tayong lumalago sa pagkaunawa ng kanyang biyaya, sa kanyang grasya na ipinagkaloob na po sa bawat isa po sa atin. Again, reminder po ito sa atin that we set our minds on things that are above. Ang mga bagay na panlangit ang isaisip natin, hindi ang mga bagay na panlupa. Dito, hindi rin naman sinabi sa atin na i-neglect mo yung mga bagay na mga hobbies or interests na ginagawa mo na nakakapagpasaya sa atin. Wala pong masama doon. Tinuturo lang sa atin dito na we have to learn or we have to know ano ba yung priorities natin. So as Christian, syempre, priority natin ang ating Panginoon. Priority natin na patuloy na magamit ng Lord to serve Him and to serve other people as well. At sabi ng Colossians chapter three verse eighteen, at ngayong naalis na ang talokbong. So nawala na yan sa atin, yung kaliskis, di ba? Kasi nga nakita na natin, nakilala natin ang Panginoong Jesus. Nagniningning sa ating mga mukha ang kaluwalhatian ng Panginoon.
At ang kaluwalhatiang iyan na nagmumula sa Panginoon na siyang Espiritu ang siyang magbabago sa atin mula sa isang antas ng kaluwalhatian hanggang tayo maging kalarawan niya. Napakaganda, no? So we are being transformed into the image, to the same image of God. Diba? So nagiging kamukha at kamukha raw tayo ng Lord from glory to glory. Pero tandaan mo, laging sinasabi dito, sino daw ang magbabago sa atin? The Spirit. The Holy Spirit na nasa atin na nung tinanggap natin si Jesus sa Panginoon at tagapagligtas ng buhay natin. Kaya diba, alam mo, i-reflect mo, i-assess mo ang sarili mo from before na hindi ka pa na-attend ng Bible study, from before na hindi ka pa nakakapakinig ng salita ng Diyos. Nakikita mo ngayon sa sarili mo, ay oo nga no, ngayon pala parang meron na akong uhaw, meron na akong gutom sa salita ng Diyos. This time, andun yung excitement, andun yung joy ko kapag nakakapakinig na ako ng salita ng Diyos. Kasi nga, we are changed by the Lord from glory to glory. Andun na yung joy na umaattend tayo ng Sunday services, ng Bible study, na patuloy natin pinag-aaralan ng salita ng Diyos. Andun yung joy, andun yung kapayapaan. Every time that we praise the Lord, we glorify the Lord, 'di ba? Ito man po ay corporate, sa church natin ginagawa, or even in our quiet time sa ating mga individual Bible study or even sa individual devotions po natin. Sabi din ng Proverbs chapter fourteen verse twelve, there is a way that seems right to a man, but its end is the way to death. May mga daan daw na matuwid sa tingin ng tao, ngunit kamatayan ang dulo nito. So, ibig sabihin, di ba, dito sa earth, dito sa mundo, merong parang ino-offer sa atin, ay mukhang okay naman to. <laughs> Mukhang tama naman. Dahil akala natin na tama, akala natin tama rin yung hantungan niya. Pero in the end pala, death pala ang cause nito. So, hindi lang death in the physical, minsan death in the spiritual. Nasa halip na madala ka sa pag-grow, sa paniniwala, sa pananampalataya mo sa Panginoon, ang nangyayari na mamatay ang ating kalagayang spiritual. Kaya nga sabi dito, kailangan we set our things on, on things above, mga bagay na maka-Diyos ang lagi nating isaisip para sure tayo na magawa natin yung kalooban ng Diyos. Sabi din ng Proverbs four twenty-seven, this is a reminder to us, do not swerve to the right or to the left. Turn your foot away from evil. Huwag kang liliko sa kaliwa o sa kanan. Humakbang ng papalayo sa lahat ng kasamaan. Di ba, nagsimula ka na ng journey na sumusunod sa kalooban ng Diyos, umaattend ka ng Bible study, nag-church ka. So, ituloy mo lang daw yon. Huwag kang maswerve. Ibig sabihin, parang halimbawa, nalungkot ka, na-depress ka, napagod ka, marami kang ginawa, naabala tayo, di ba? So, pupunta na tayo sa kanan, pupunta na tayo sa kaliwa. Dapat diretso lang tayo. Huwag natin bigyang daan ng kaaway na madala tayo sa maling landas at malayo tayo sa presensya ng ating Panginoon. So, yun lang po yung pinopoint ng verse na to. Point number four, church.
Change your mind to improve our mentality and character. Yan. So again, kailangan mabago yung pag-iisip natin sa pamamagitan ng salita ng Diyos. At kapag nangyari po yun, nangyari yan, nai-improve yung paraan ng pag-iisip natin, even yung ating pag-uugali. Diba? So, nache-change yung ating mentality and character. Kaya nga sabi ng First Corinthians chapter fifteen verse thirty-three, do not be deceived. Bad company ruins good morals. So, huwag kayong paluloko. Ang masasamang kasama ay nakakasira ng mabuting pagkatao. So, halimbawa, sabi ko nga ito, nakwento ko na before, kung meron kang problema, depressed ka, and then ang sasamahan mo pa yung mga tao na ililid ka pa na lalong mapasama. So for example, o sige, mag-drugs na lang tayo, mag-inom na lang tayo. So, yung ating pagkatao, nadideceive tayo at the same time, naruruin, nasisira yung ating mabuting pagkatao, yung ating good moral. Kaya nga dapat pinipili natin yung ating mga kasama. Siyempre, mga, mga tao na maka-Diyos, mga tao na nililid tayo sa salita ng Diyos, mga tao nang ina-advise sa atin patungkol sa salita ng Diyos. Amen. Kasi nga, bad company ruins good morals. Point number five, you also have to change your mind to understand people. Yan. Ito lagi kong sinasabi na kailangan we have to understand one another kasi iba-iba yung personality ng bawat isa. Iba-iba yung pinagdadaanan ng bawat isa. So minsan dapat hindi tayo mag-draw the line na magja-judge ka na agad, magbibigay ka ng mga advices even without them asking you to advise. So we have to understand people. Yan. Sabi dito sa First Corinthians chapter two verse twelve, ang tinanggap natin ay hindi ang espiritu ng sanlibutan, kundi ang espiritu na mula sa Diyos, upang maunawaan natin ang mga kaloob niya sa atin. Tingnan mo, oh, what we receive daw is the Spirit, isang espiritu na nanggaling sa Diyos. So ano ba yung Spirit from God na tinutukoy dito? So ano ba yung mga magagandang katangian ng banal na Espiritu? Di ba sabi ko, andun yung pag-ibig, andun yung kapayapaan, andun yung gentleness, andun yung self-control, andun yung meekness, di ba? So kailangan yun din po yung nakikita sa atin. At habang nasa atin yung fruit of the Holy Spirit, ang tendency niya is nalilid tayo to understand people. To understand kung ano ba yung pangangailangan ng ibang tao and how we could lead them to our Lord and Savior Jesus Christ. Kaya ito sabi ng Colossians chapter four verse six, sikapin ninyong laging maging kaaya-aya at kapaki-pakinabang ang inyong pananalita sa kanila at matuto kayong sumagot ng tama sa lahat ng tao. Ito, napakaganda ng verse na to. We have to be very careful. We have to be very gracious sa paraan ng ating pagsasalita.
At hindi lamang sa paraan natin pagsasalita or pakikipag-communicate sa ibang tao. Dapat syempre, pinapaalam din natin sa ibang tao ang katotohanan na sinasabi ng salita ng Diyos. Pero not to the point na minamanipulate mo na sila, kinokontrol mo na sila, ginajudge mo na sila, kundi ang purpose mo, ang motivation mo is because of love, because you love them. At nililid mo sila sa ating Panginoong Jesus. So dapat laging careful tayo with grace ng ating mga speech. Ito yung five points na tinuro ko sa inyo tonight na I pray na patuloy na manahan sa puso't kalooban po natin. Yung point number one natin, again, do not conform to ungodly ideas. Yan. So, lagi mong isisik, ito bang mga bagay na to? Ito bang uso ngayon? Maka-Diyos ba ito? Meron ba tong contribution sa buhay na walang hanggan na inoffer sa akin ng Panginoon? Pangalawa, think of positive and godly thoughts. Kung ang Diyos narito sa mundong ito, andyan si Jesus Christ, gagawin niya kaya itong bagay na ito? Ano kaya yung gagawin ng Panginoon? So, the way the Lord thinks, dapat ganun yung ating gagawin. Mga bagay na makadiyos, mga bagay na positibo. Pangatlo, change the way you think. Diba? Kasi minsan, kapag ang way of thinking natin makasanlibutan, mas gugustuhin natin ang mga bagay na ino-offer ng world. Pero kapag ang way ng thinking natin na bago natin by the word of God at ang inisip natin mga bagay na panlangit, andun yung joy natin when serving the Lord, andun yung excitement natin when worshiping the Lord, when listening to the words of God. Point number four, change our mind to improve our mentality and character. So yung mga good works na gagawin natin, yung kagandahang asal na meron sa atin, yung paraan ng pag-iisip natin, it will just come naturally. Kasi nga, nababago tayo ng banal na spirito sa pamamagitan ng kanyang mga salita. And point number five, change your mind to understand people. Again, yung changing ng mindset natin, di ba ang topic natin, change your mind. Changing our mind is not for us alone. Tandaan mo, yung ating vision is to love God and to love others as well. So, it's okay, yes, na bagong paraan ng pag-isip natin, pero eventually, dapat gagawin natin yung ginagawa ng Panginoon kasi yung ultimate goal natin is to be Christ-like. Dapat maging kamukha natin ang ating Panginoong Jesus. So sa ating conclusion tonight, sabi ng Philippians chapter four verse eight, finally, brothers, whatever is true, whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is commendable, if there is any excellence, if there is anything worthy of praise, think about these things. Basahin ko sa Tagalog. Sa atin daw pagtatapos, mga kapatid, lagi daw nating isaisip ang mga bagay na karapat-dapat, mga bagay na kapuri-puri, mga bagay na totoo, mga bagay na marangal, mga bagay na matuwid, mga bagay na malinis, mga bagay na kaibig-ibig at mga bagay na kagalang-galang. Tayo pong manalangin. Lord, nagpapasalamat kami for this night that you have given us. Salamat, Panginoon, na patuloy na tinuturuan niyo po kami to change our mind, Panginoon, sa pamamagitan ninyo po mga salita. Dalangin po namin, Lord God, na yung mga salita na aming napakinggan magkaroon ng buhay ng kapangyarihan sa bawat isa po sa amin, Panginoon, at patuloy nga na mga bagay na panlangit, Panginoon Lord God, ang aming isaisip at patuloy na sikapin po namin by your grace, by your word, na maging kamukha ka po namin, O Jesus Christ. Ka Lord, salamat for this night sa inyo pong paborit pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. So meron pala ako ditong last question before we end. Sabi ko dito, church, only you can change your life by the grace of God. No one can do it for you. So it's a decision. Ikaw ang magde-decide. Pero tandaan mo, hindi ikaw ang tatrabaho. Kailangan mo ng biyaya. Kailangan mo ng grasya ng ating Panginoong Jesus.